Yung mga amigo, akyatin ko nga pala muna yung ating bangka, si Ichibang. Ayun, ito lang yung sasakyan ko mga amigo. Yan. Akyat muna ako doon. Yan, hilahin ko ito eh. At yung kanina mga amigo, sobrang init. Kaya yung bangka ni Kasuyo, yan. Ah, hindi namin na kagabi, tinataas namin, hindi pa yan natapos. Pero itinigil muna namin gawa ng gabi na. Ay, kulang pa sa taas. Ayan o. Talagang hirap pagka ang bangka ay naglulubog. Ayun, dahil kami medyo nagtitipid mga amigo. Eh, pag iuupa pa namin sa pagtataas, gastos na naman. Tatlong libo rin ang binabayad diyan ni Kasuyo pagtataas pa lang. Kaya uh, ginamitan na kami ng simblock. Ayan o. Ayan. Ayan. Siguro yung yung hulihan, mapatapat lang namin doon sa unahan, okay na, hindi na namin dadalhin doon sa dating pinanggalingan. Ganyan lang kalayo. Para pag ilulusong uli, malapit na. At malalaman nyo na lang uli mga amigo yung gagawin namin dyan pag uh, babaguhin, para kahit maalon, kahit mababa na siya sa tubig, hindi papasok yung dagat. Ayan, dahil sa kinapos si Kasuyo, ay doon din naman pala ang patak ah, sa gastusan. Ay hindi niya na muna yan, ano. Sabi niya, papalautan na muna. Kaya ang problema, hindi rin nakarating ng laot kaya nalubog na. Hindi kinaya, gawa ng napasok talaga ang tubig doon sa unahan, gawa ng wala nga siyang kubyerta. Kaya yan ang uh, nangyari mga amigo. Yan, ito lang sasakyan natin, papunta doon. Bibisitahin ko muna yung Ichibang at uh, lilimasan tuloy. Yan, dito lang tayo nakasakay sa pum.
Dito mga amigo, kaya ganito lang yung aming service. Marami nang sumubok dito no, mag-service ng trolley. Kasi pag trolley, maganda ang pag-akyat, pagbaba. Magaan siyang sagwanan. Ito pag malakas ang agos, medyo nahihirapan yung mga ganitong balsa lang. Ay ang problema yung mga bata dito sa amin, ah, mahirap pa sawayin. Yung trolley mo, kahit bago, ay parang maswerte pag inabot ng, buwan, ng isang buwan na hindi magkakaroon ng sira. Gawa ng pinaglalaroan ng mga bata, wala silang pakialam kung makakasira na sila o hindi. Kaya mga bata dito mga amigo, hirap sawayin. Hinahayaan lang dyan, kaya ng mga bata kahit na yung mga sampung taon. Hindi ko alam kung hinahanap pa ng mga nanay nila. Pag wala sa bahay, sa gabi, gawa ng minsan hating gabi na, nandiyan pa sa playa, pagala-gala. Oh. Bahala na kung kailan uuwi. Walang, uh, parang hindi na nila masyadong hinahanap. Hinihintay na lang kung kailan uuwi. Yan ang mahirap dito sa kwan. Hindi na nila nababantayan kung nakakapinsala ba o hindi.
Wala nang buwan. Wala na talaga ya.
Pamimlising, mababakaw. Mayroon pa baga?
Malanghoy.
May mababakaw pa? Kahit ako'y.
Linis na yan.
Ha?
Ibinta mo na ba, uh, Victor?
Ha?
Lalaot ka na?
Hindi pa, kailangang bibisitahin, lilimasan.
Ibinta mo na ba yan?
Oo. Oh, Baka may buyer ka, bibinta ko yan.
Para nagsasawa ka na paglalaot.
Ay maglalaot din ako, ay nagsasawa ako na magbangka. Sasama na lang sa mga bangka.
Sa Bataan yan, ma mamimili yan.
Kaya nga, oo. Aba, eh, pag sa tibay naman yung bangka na yan, eh, may ano pa yan, wala silang katalo-talo dyan. Magaganda pisa nito. Oo. Sa totoo lang ang mga amigo, eh, yung nag-comment na sa ating mabubulok lang daw ito dito, ay sa totoo lang, hindi kasi nila nakikita pa eh. Pag nakita nila yung laki, eh, lug, palugi talaga yung binta. Pag nakita nila yung laki ng bangka ito, at saka yung tibay.
Eh, hindi ko naman sinabi hindi siya magagabok. Ang parka, eh talagang eh, plywood yan ay. Pag hindi ito nabibili, pahina talaga ng pahina yung plywood, natural plywood. Pero yung pisa na kahoy, ay nagagabok din. Wala namang kahoy, wala namang hindi nabubulok dito sa mundo eh. Pero hindi ganun kadali sa iniisip ng iba. Sabi pag natagalan pa ito dito ay ito daw hindi na mapapakinabangan ay kahit sampung taon ito mga amigo, hindi pa ito kuwan. Kahit abutin pa ito ng sampung taon, mahihina dito, pero yung pinakamahalagang pisa na ito ay sisiguraduhin kung sa loob ng sampung taon na hindi pa mahina. Ay mare-repair pero hindi hindi kumbaga may mga minor lang. Oo. Oh, ito plywood, natural, hihina ito mga amigo, ayan. Hindi talaga ah, masasabi natin habang buhay ang tibay niya, no. Lalambot yung katagalan. Okay. Pero maski ito nakatambay ng ganito, hindi ito basta-basta ma ganong kabilis lumambot. Oh, yan. Oh. Yan, umakyat lang ako at aking lilimasan mga amigo. Ti, ito ano ah, sampung araw ko nang hindi naakyat. Hindi ko alam kung gano'n nakarami ang tubig. Pag nag-uulan siya kasi nagkakatubig, gawa ng ito lang, ito ang dinadaanan, no. Ito lang ang uh, pinakamalakas na tilas dito ay yan, oh. Yan, angat na mga amigo. Ito ay pag sinigo, ay kahit maulan, hindi na ito masyadong titilas. Maaari mang may iba pang dadaanan pero hindi ganun kalakas. Gawa na ito ay kubyertado lahat. Buong buo ang kubyerta nito, yan. Yun. Titingnan natin yung limasin. Kaya yung generator mga amigo hindi natin na ibaba. Yan o, puro kalawang na. Ayan na may lilinisin lang. Ayun, dami na nga oh. Abot yung transmission. Itong transmission nito mga amigo, ito ay ah, ayos, aasikasuhin ko lang yung kasuyong bangka. At ito ay ano ko na, akin ang isusunod. Ikokondisyon ko uli yung makina, paanda rin natin. Lilinisin lahat yan. Maganda pa yan pag nalinis. Yan ay kuwan na. Ah, kailangan natin siguraduhin na walang tubig bago kuwanin, bago paandarin. Yun. Lilimas muna mga amigo at ano na kaso. Yun oh. Limas na.
Oh, dito maintindihan dito mga amigo kung bakit walang power yung ating kuwan. Ayan. Ito yan mga amigo, yung ating mga service. Yan ay mga kondisyon din yan. Pero pagka na lang naka-standby, papalitan lang yan ng carburetor, hindi kaya kung kaya pang linisin. Kasi minsan pagka mga sobrang tagal na standby, nasisira na yung carburetor mga amigo. Eh, ang carburetor naman ay mura lang yung sa motor. Ang ginagamit ko diyan, yung pang motor sa tahik. Yan ay ano, pag naikwan, kondisyon na uli. Pagka ano, palitan ng karburador. Ayan o. Uy, may biyahe oh. Galing isla. Yun. Ang problema natin ngayon, yung panel, hindi ko alam kung bakit ayaw kumarga mga amigo. Wala naman ako nakikita ng damage sa wire. Malakas ang init, pero walang power. Yan mga amigo, kung sa kung sa mga mainteresadong bumili ng bangka mga amigo, yan. Oo. Pasyalan nyo ito dito sa amin at uh, para makita ninyo kung ano ang uh, kung magugustuhan niyo itong bangka na ito. Ayan oh.
Ang luwang pala nito mga amigo sa gitna, singko y media. Kaya lang ang kuha nito, kaya ito ay maigarantiya ko sa kargahan. Gawa ng ito ay mabuka ang ilalim, may hubog ang ligason nito. Ayun. Dito sa amin, ang kinakarga ko lang dito ay thirty-five bloke. Oo, minsan thirty na nga lang ng bandang huli. Pero malaki pa ang lutang nito sa thirty bloke. Gawa ng ang dala namin bato, eh, tira lang namin sa, namin sa lahat mga amigo. Oh, yan oh. Eh, nasa limandaan pa yata. O, kulang-kulang limandaan. Mayroon pa nga dito eh, yan oh. O, mga tira-tira namin bato. Yun. Ah, malakas itong kumarga. Ang dinadala namin bato na ito, ganyan kalalaki ang bato namin, ano, mga amigo. Yan, kalalaki ng bato. Ganyan kalalaki ang bato, pero yan ay kumakarga pa kami ng two thousand five na bato at saka thirty-five na blocking yellow. Ay malutang pa. Ang problema ko lang mga amigo, yung aking lagayan na budiga. Kaya hindi ko siya natitigib ng maayos. Gawa ng, ng yung kargado talaga. Gawa ng siya ay kulang sa lalagyan. Ngayon, pag ah, gusto mong malaki ang karga, pwede pa itong lagyan ng budiga diyan sa gitna. Dito, yan mga amigo. Pwede yan lagyan sa sentro. Dalawang budiga pwedeng gawin dyan. Oh, kahit siguro kung sa Subic, dahil ako dating naglalaot sa Subic, pag sa Subic mo ito gustong lautan, o taga Subic, kung pag, uh, parting uh, Subic ka makakabili doon, kung magdala sila ng bato doon ay kaunti lang. Gawa ng ang naka-priority lang naman lang hinuhuli doon, mga yellowfin at saka mga tulingan, mga amigo. Ah, sa tansya ko dito, kung magdadala lang sila ng mga lima o hanggang walong sakong bato lang ang dadalhin nila, kahit kargahan nila ng forty-five lokang yelo ito, malutang pa. Kayang-kaya nito ang forty-five hanggang fifty pa nga kung tutuusin, baka kakayanin pa eh. Hindi ko, pero ayaw ko na sigurado sa fifty, pero hindi bababa talaga sa forty ang kayang dalhin itong yelo. Malutang pa ito sa forty. O yan, pagka ito ay mabibili mga amigo, kasama na ito, dalawang service. Mm, ayan. Eh, alin ba ito? Medyo bago-bago pa itong isang ito eh. Yung kabila ang medyo luma na, pero matibay pa naman ang parka. Oh, yan. Ito, pinturahin lang to eh. Matibay pa yan mga amigo. Hindi mo po basta-basta kayang mabasag yan sa alon. Kung mayroong mag-interesado sa bangka, punta lang dito. Sisiguraduhin kung hindi kayo lugi dito mga amigo. Ang pinakamahalaga kasi sa bangka, kung tutuusin, yung pisa. Yung pisa na kahoy at saka yung Lalo na yung kasko. Yun ang kasko nito mga amigo ay hindi basta-basta kinakaya ng tamasok. Ito ay hindi nakakatamasok. Kaya maigarantiya ko, ito ay walang balot na lambat, pero sa tagal kong ginagamit ay ang kasko nito maganda pa rin. Oh. Kaya lang importante pa rin ang masilya, gawa ng ang kahoy pagka nakababad sa dagat at hindi masilyado ay nanipis ng nanipis. Hindi man, basta ito makikita ninyo ito pagka pumunta kayo dito, pwede niyo bisitahin lahat ng ano nito, ng ah pisa para malaman ninyo kung matibay. At uh, hindi ko naman ito ibibinta ng uh, hindi na mapapakinabangan siyempre, di, para hindi naman natin kaya, hindi kaya ng konsensya natin yun, yung magbibinta tayo ng alam nating mahina na. Ang may mga dahilan lang talaga na iba. Ayun ang dahilan kung bakit ko ito ibinta. Ako'y parang ayaw na ng ganito kalaking bangka dito mga amigo. Mas gusto ko na lang yung siguro mas malaki ng kaunti doon sa bangka ni Kasuyo. Yung pang dito na lang sa hindi gaanong malalayo ang lalautan. O kung magdadala man ako ng malaking bangka, yung ano, yung mag-ooperate na lang siguro ako sa iba. Ah, mas maganda kung mas malaki, yung mas malaki na nga naman dito pagka, kasi maganda talaga ang malaki. Oh. Ito ganito, parang mahirap i-manage mga amigo pagka ikaw ay kulang din lang sa puhunan. Pero kung may sapat kang puhunan, hindi kaya meron kang financier na talagang kayang magpalulo sa iyo, napakagandang mayroong ganito kalaking bangka. Oh, mayroon kang tagalakad ng mga papilis, kung sakasakaling ano, mayroon kang uh, madaling madaling mahalbot-halbot na sige, yung papilis lalakarin mo. Kasi yung papilis dito ang mahirap paglalakad dito sa amin, malayo. Eh, sa Subic ang alam ko, mayroon na talaga doong sadyang mga bangka doon, may tagalakad na. Kaya doon ay sabihin, ibigay mo lang yung mga ano doon. Ibigay mo lang yung mga kailangang requirements. Bahala na sila. Gawa na ako'y walang tagalakad ng papel ay. Ako lang din ang maglalakad. Tapos ako rin yung maglalaot. Ah, mal malaki ang abala. Oo. Kaya ganon. Yung mga tauhan mo, siyempre habang naglalakad ka ng papeles, hindi mo naman makukuha ng dali-dali yun. Pag nilakad mo, babalikan mo pa, magpapauli-uli ka pa. Kung ano yung mga hanggang sa matapos i-process. Tapos eh, dito sa amin, hindi ka na ma- ang uh, naging problema yung mga dito sa amin, nung, lalo na nung may nawala, Sobrang naghigpit. Hindi, mas maganda pa nga sa tahik mga amigo yung mga truck eh. Pag ikaw ay naglakad na ng papilis noon at uh, nakapagbayad ka na, hawak ko ng resibo, habang hindi nila na-release yung papel, bibigyan ka lang ng resibo, pinakantemporary, yun lang ipapakita mo sa uh, huhuli. Uh, okay na kasi meron ka ng ano eh, nakaprocess na eh. Eh dito sa amin, ang hinahanap original na papel, yung mismong ipapakita mo, yung talagang papilis na. Yun ang gusto nila. Pagka wala ka nun, ewan ko lang din naman kasi depende pa rin naman sa namumuno sa isang lugar. Papalit-palit naman yung mga hipi nila dyan eh. Oh. Mayroon namang dapat kasi pag mga ganun para sa akin, naiintindihan na nila yon kasi malayo dito ang pinaglalakaran ng papel. Dapat uh, pagka yung ikaw ay may papilis, kahit na sabihin pang yan ay hindi pa nare-release, basta't na uh, ongoing na ang processing, dapat may pahinto, uh, pwede na nilang pahintulutang makalaot. Yun, eh, yun ang isa sa dahilan mga amigo eh. Kaya yun, naabutan ako ng pagka-expire ng papel, hindi ko na-renew kaagad gawa ng wala nga maglalakad ako din. Ay kasalukuyan kain na isda tuloy-tuloy, nakaabot ng expire. Uh, nung huling laot ko, pwede pa sana ako lumaot ng isang laot, hindi na ako nakalaot dahil yun na, ayun na, hindi na ako, hindi na ako makalagaot. Yun, eh, talagang titiyakan ko naman sa inyo mga amigo pagdating sa pisa. Oh, ito, siyempre, pagka ganitong hindi napipinturahan, hindi mo magandang tingnan pa. At pinturahin pa nga ito ay. Oh. Pero, mas maganda sana nga kung ang magpipintura, bilhin na nila, sila na magpintura para makikita tuloy nila yung kabuuan ng bangka kung saan yung, kung may mahina talagang pisa o no, wala. Kasi kung pag ako ang nagpintura nito, hindi na nila alam yun. Mas maganda nila na nakikita na nila yung pisa ng bangka kung talagang matibay habang hindi pa tapos, habang hindi pa napipinturahan, maano mo pa yan eh. Pwede mo pa yung uh, tuktuk-tuktukin, alamin kung matitigas ba yung kahoy, kung magandang klase. Pag may pintura na, natakpan na ng pintura yun, masilya, hindi na nila makikita yun mga amigo. Kaya sabi ng iba, dapat pinturahan ko para mas madaling mabili. O edi, yun na nga yung nangyayari. Kaya yung iba nakakabili yung mga amigo ng mahina, eh, akala nila maganda dahil magandang tingnan, pinturado. Yung pala, yung uh, ilalim ng pintura, yung pala mahina na. Uh, ah, mas maganda yung sila na magpipintura at nakikita pa nila. Masusunod pa nila yung gusto nilang kulay. Pwede nilang baguhin ang kulay nun eh kasi eh, magta-transfer na rin lang naman ng pangalan, magta ng restaurant, na yung restaurant siyempre itatransfer na doon sa bagong may-ari. Eh ano na, uh, pwede mo nang baguhin yung kulay nun. Picture ng bago at yun ang ipapasa na nila sa marina. Oh, ganun yun. Yung kulay na gusto nila, yun ang masusunod nila.
Yun, mga amigo, ah, ano lang kayo, mag-comment uh, lang kayo kung sa mga interesado, kung hindi kaya punta na kayo mismo dito sa amin. Sa Barangay Dinhegan lang naman to mga amigo, Infanta Quezon. At dito, marami na dito napabintang bangka, nabili ng mga taga Zambales, karamihan Calapandayan, Bataan, dito nagmumula sa amin. Ah, kahit luma na ay garantisado naman ang mga pyesa ng bangka dito mga amigo. Hindi lang naman itong akin dito, eh, halos lahat ng bangka dito, magaganda ang mga bangka dito mga amigo. Kahit yan o, yung bangkang yan o, taga-isla yan. Eh, kung tutuusin, kung ito'y luma, ay lalong luma yan. At yan ay baka mga twenty, mahigit ng twenty anyos. O mga twenty years, ganyan. Pero uh, maganda ang pisa. Uh, yan sa atin, hindi ko lang alam kung yan, yan, yan o yung isa. Dalawa kasi yan ay mga amigo. Ay, yung luma. Yung isa kasi dyan medyo bago pa. Mayroon mas luma talaga sila. Pagka ang pyesa ng kahoy ay ang pyesa ng bangkay magaganda, ay kahit luma ay matibay. Mayroon naman bangka na lilimang taon pang tagal. Pag yan ay kung saan saan lang pinagkukuha yung mga kahoy, ay limang taon pa lang yun, mahina na talaga. Ito kasi mga amigo, sa totoo lang, yung tiyuhin ko, kapitbahay ng dating may-ari, nabili ko din. Eh, sanay sila pagdating sa kahoy, alam nila ang mga ano. Magkakahoy din yung may-ari nito, yaring panarili talaga sana dapat nila. Ang ngayon, ang problema doon, sa isla, ay hindi sila, hindi sanay yung tao sa pamatagalan sa laot. Ah, nasanay sila sa maliliit na bangka, mainipin. Pagka tumaga, nakatatlo, apat na gabi na sa laot, ay naiinip na, ay hindi naman uubra yun pag malaki ang bangka mo. Gawa ng malulugi ka, gawa na siyempre malaki ang konsumo. Mara, malaki yung lalagyan, dapat mara. Kaya da, matatagalan ka, eh hindi sila sanay ng matagal sa laot. Ay di walang makuhang tauhan, kaya ang ginawa niya, ibinenta na lang. Ayun, ang nag-ahente sa akin, tiyuhin ko lang din. Ah, eh, sanay din sa kahoy, dati rin nagkakahoy mga amigo. Eh, kaya kabisado niya yung mga pisa. At saka ako mismo, ay marunong akong kumilatis ng kahoy. Uh, gawa ng yes, sa isla. Maliit pa ako, yung ang karamihan ng hanap buhay ng tao diyan. Maglagari. Marunong din ako magchinso mga amigo eh. Dati rin ako nagchichinso eh. Kaya kilala ko yung mga kahoy na matitibay at saka yung mga mahihina. Yung may mga kahoy kasi mga amigo na kahit matigas, madaling mabulok. Merong kahoy na malambot pero matibay naman sa bulukan. Kagaya ng mga sa Bisaya ang tawag yata nila dyan, hindang. Sa Tagalog, marang. Mga bitukulin. Eh malambot yun. Pag tilabra mo yun, malambot. Eh sa ito nga, parang bitukulin yung kasko nito eh. Malambot yun. Pero pag labrahin mo siya, kung tagain mo siya, malambot. Pero hindi siya nabubulok ng basta-basta.
Laban siya na, tapos hindi siya binubruma. Hindi siya kinakain ng tambilok. Ganun yung kahoy na yan. Magaan pero matibay. Matibay sa bulukan. Meron namang matigas, mabigat na matigas pa, pero mga ilang taon lang bulok agad. Uh, mabilis siyang mabulok. Uh, kaya importante uh, na uh, kung gusto mo ng matibay na bangka, importante na marunong kang kumilatis ng kahoy. Hindi mo babasehin sa matigas o malambot. Ang babasehan mo doon, kagaya ng palusapis, malambot na kahoy yun mga amigo, pero ang palusapis, pag ginamit mo sa bangka, sa dagat, abay matagal mabulok yan. Hindi mo basta-basta ginagawa pisa ng mga lansa yan eh, yung mga parka, yung mga dingding ng lansa, di ba tabla yun, yun, mga palusapis, apitong, o mga ganayon. Kaya kung hindi ka magbabangka ka at hindi ka marunong kumilatis ng kahoy, dapat mayroon kang kilala na marunong kumilatis. O, para na nalalaman kung yung kahoy ba na yun ay matibay o madaling mabulok. Yun mga amigo, basta yun. Message lang kayo, kahit dito na lang, mag-message na lang kayo sa YouTube channel natin at uh, uh, pwede ako magbigay sa inyo ng contact number ko. O basta magkakaroon tayo ng transaksyon, uh, mag- mag-chat-chat na lang para kung mayroong interesado. Yun, sige mga amigo, at ako'y hindi na ako magbibideo pababa at ako'y lobat na. Yan, bababa na rin ako. Ito lang ang sasakyan ko pa parito ay. Oh. Ako'y naglimas lang at nag-uulan ng mga nakaraang araw ay ang hindi lang maganda dito mga amigo pag maulan ay ito ah. Yung palo sa ulihan yan na may angat. Diyan nadaan yung tubig. Oh, ay kailangan ay pag yan ay napasigo ay kahit maulan ay ari ko itong iwanan ng matagal dito. Ah, pabayaan ko lang dito. Yun, mga amigo, abang lang sa inyo kung mayroong interesado. Mag-abang lang. Babasa naman ako ng mga comment, mababasa ko yan. Sige. Ah, salamat sa inyong patuloy na panonood at uh, abang-abang lang sa mga susunod nating update.